Ano ba, baby ko?
Dog lover lang kasi kami.
Dito na.
Oh, pinapalaki din yung ano, yung daan.
Malaki, be.
Saan?
Pagod na si JB sa'yo magkuha.
Maliligo talaga ako mamaya para maano.
Kunin mo nga yung wallet ni Roy dyan. Ano 500 ko gagawin.
Nahawak na sa bulsa niya, te. Ginaganon ko nga kanina eh.
Ayun, lumabas na rin. Ayun na.
Yes.
Picture mo muna kami! Ano ba yan?
Wala, naglalakad nga doon, papunta daw. <laughs>
Si Auntie, oh.
Hi mga vlogs.
Umayos ka dyan.
Ito si Roy.
Roy, picture mo ako solo.
Uy, alis ka dyan. Solo na si Sir, oh. Pepsi, tara dito tayo.
Basta pangit. Hindi, alam mo yung camera mo ang pangit.
Tanga, ikaw lang yung pangit. Tanga ka pa sa
1, 2,
Meron din. Kasi nakita sa
Tagabuhat.
Walang alak, Roy.
Roy!
Roy, bili ka na ako.
Walang alak.
May nakaparking doon yun.
<laughs> Nakapark dun. Tagabuhat.
Iwan ko yung pitaka ko dito sa sasakyan.
Na di mo dinala, sir. Okay lang yun, sir.
Ay, pwede rin ito. Magpapainom naman yan, di ba?
Oo. Baka may mga handa sila sa bawat bahay.
Kamag-anak yan sa mga to.
Hindi. Bawat bahay dito may mga ano sila. May mga handa.
Pag kinasal si Nerissa, talagang magastos dito.
Bongga.
Kinasal na ba yan?
Ewan ko niyan, sir.
Pag hindi pa, pakakasalan ko yan.
<laughs> Bongga maganda. Probinsyang style.
Parang sarap tumira dito.
Oo.
Ah, sarap ah. Sarap mahiga ah. Aray ko. Oh, ha? Ano? Ayun, may langaw. Ay, nasa may langaw doon. Saan mo? Wala. Wow, sarap.
Yung isang diamond sa sasakyan, di ba? Tig-iisa tayo niyan, di ba?
Ipaano mo, sir? Ipaano
Tingnan ko na. Ginawa ko sa ayos pag dito.
Sa'yo malinaw, auntie, di ba?
Yes,
Pero malamig yung hangin.
Oo, yes, sir.
Opo.